Ka-farmers, pag-usapan natin ang mga lahi ng mga layer chicken. May limang klaseng strain ang mga lahi nito. Katulad ng Dekalb, Lohmann, at Bobcock, Shaver, at Hy-Line. May isa sa kanila na nagustuhan ko at ito ay Lohmann. Medium size at hindi masyadong malaki. Attractive snow white plumage, madali kang mag-attract sa kanyang porma at kulay. Handsome exterior, maganda ang panlabas niyang anyo. Yellow feet o yellow ang kanyang paa. Long neck, mataas ang kanyang liig o may kahabaan ang kanyang liig. Well-developed skeleton and muscle o maganda ang kanyang pagtubo ng kanyang mga buto. At ito naman, dito ako nagsimula sa sisiw na Lohmann dahil ito ang nagustuhan ko. Kaya dito ako nagsimula sa pag-aalaga ng Lohmann na sisiw. At ito naman ang kanilang mga porma o kondisyon. Dito makikita natin ang kanilang mga kalusugan o kondisyon. At sa pag-aalaga ng sisiw, kinakailangan ang pag-ingat at kailangan alagaan mabuti dahil sila ay sensitibo sa lahat ng mga aspeto. At dito naman ay umabot na sila ng 8 weeks o 2 months. Hanggang sa paglaki ay ganito na sila. At ito na ngayon ang kasalukuyang kalusugan nila. Masigla sila at alerto. At isa pa ay malakas kumain. Ang kailangan lang nila ang pagbigay ng bitamina at mabuting pag-aalaga. Nang sa ganon ay makapagbigay sila ng maraming itlog. At may isa din akong in-apply para magkaroon sila ng maraming itlog. At ito ay abangan nyo mamaya. At sa pagpapakain naman ng manok, kailangan on time o dapat sa wastong oras. Kung ano ang kasanayan niyong oras at yan ay dapat sundin nyo. Ay ipakita ko naman sa inyo ang feeds na pinapakain ko.
ay ito galing sa Unifeeds. Nakita ninyo na may iba't ibang particles sa ingredients. Marami iba't ibang klase na feeds at depende sa brands na nakasanayan ninyo at nagustuhan. At dahil nagustuhan ko itong feeds, at ito na ang pinapakain ko sa kanila. At dahil marami itong ingredients, ito naman ay magpapalakas kanila. At ito naman kanina ang sinasabi ko sa inyo na abangan nyo. Ipakita ko sa inyo kung ano ang ginagamit ko na vitamins. Ito. Ito naman ang Vitamin Pro. Ito ang dagdag pagpalakas kanila dahil may kasama na itong halo-halo nga mga vitamins. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman nito. Ito ang laman ng Vitamin Pro. Ito ay kumpleto na dahil multivitamins na at may electrolyte pa. At ito naman ang pangalawang ginagamit ko na vitamins. Ito ay Egg 1000. At ito naman ang ginagamit ko para masagana ang pangingitlog. Ito naman na vitamina ang nagdudulot at nagbibigay ng masaganang at maraming itlog na kagaya nito. Ito na ang resulta ng kalakihan ng itlog gawa ng pagbigay ng vitamins na Egg 1000. So makita natin na marami ang makukuha natin o ma-produce sa araw-araw para makabenta. Ito naman ang mga order ng aking mga customer na na-produce ng aking mga alagang mga manok. At salamat sa Panginoon sa biyaya na pinagkaloob niya sa amin. Thank you, Lord, for all the blessing. God bless us all, mga ka-farmers. Thank you for watching. Happy farming!